Oh, hi, magandang hapon. Ayan, magluto na naman tayo ng merienda. Galing kami palengke ni Tana. Pahinga muna. Pagod ako. Pero naghugas na ako ng kamay para bumili kami ng tinapay kasi gusto daw niya ng tinapay. Hingi tayo ng pansit. Kasi sabi ni Alex, pansit daw gusto niya. Ito yung kanton. Sabi ko, anong pansit? Yung malalaki daw. Ayan. Malalaki daw eh. Sige. Malalaki daw. Tapos bumili din ako ng tilapia para bukas. Yung mga gulay-gulay natin. Narinig ko na naman ang pangbubuli ni Alex kay Tana. Lalagyan natin ng kikiam. Ayan, kikiam. Kikiriki. Kung sino pang nagmamahal, siya pang naiiwan. Siya pang naiiwan. Laki ng akarot nila, ang mahal. So, itong ano na to, naku, Diyos ko. Gulay pa lang. Mahal na talaga ng bilihin ngayon. Ako na lang ang hindi nagmamahal. Charis! Hugot-hugot. Mahal ang bilihin talaga mga ka-baby love. Ang hirap pag-budget. Ayan. Wala tayong magawa kundi magluto-luto na lang muna. Kasi nga, hindi naman tayo nakapagluto kaninang umaga. Kasi ang daming ulam. Ubusin daw muna. Pero nagluto sila ng adobo. Hinayaan ko lang silang magluto. Sila nagluto ni Mami. Si Strawberry nagluto ng adobo. Kasi meron pa kaming tinola. Ayan, yun ang ulam namin ngayon. Sino naman magpapansit? Kanton tayo. Wala akong makitang chopsuey. Kaya ito na lang binili ko. Konting beans at saka carrot na lang ilalagay ko. Instead of repolyo. Kasi repolyo madaling mapanis. Nakakapanis ang repolyo. Kaya nga sa sopas, konti lang din ang nilalagay ko. Siya pang naiiwan. Siya pang naiiwan.
At ang hirap, magpapanggap pa ba ako? Nakakatuwa kasi kahapon, nagkanta-kanta ako. Pasensya na kayo, nakataas ang paa ko. Nangangalay kasi ako. Ang ganda ng video okay kasi meron pala siyang mga bagong kanta. Nakanta ko yung mga At ang Hirap, yung kay Moira na Paubaya, yung Ikaw at Ako, yung Remember Us This Way. Ganda. Hindi yun ang bago ngayon mga kabeblog. Hindi na siya CD, SD card na siya. Kaya ang ganda-ganda niya. Kumbaga, in-upgrade na instead of CD. Kasi ang CD na minsan tumatalbog, minsan sisira. SD card na siya. Mas maganda. Mas bagong ano siya. Kaya maganda ngayon ang mag-video okay. Maganda nang mag-video okay dito sa video okay ko. Hindi na siya katulad dati na stock up. Kaya yun. Try natin sa birthday ni Alex. Mag-video okay tayo. Eh, narinig ko na naman ng mga anuhan ng mga bata. Ang tiyahin na naman yan. Nambubuli na naman si Alexandra. Lex! Lex! Silipin nyo, Lex, yung manok, Lex. Nakahuli ako ng sisiw. Lex! Tingnan mo nga, be. Nandun pa, be. Hindi inaway ni Chiki. Nako, inaaway ni Chiki. Tinaas ko nga kasi inaaway ni Chiki. Kulit ng mga people. Nakita ko sa pingganan. Silipin ninyo, be. <laughs> Kulit ni Alexandra eh. Minsan na lang ako nakakapag-vlog-vlog kasi minsan tinatamad din ako. <laughs> May katamaran din ako minsan. Siya bang naiiwan?
Ayan, sibuyas natin. Ayan. Yun, thanks nga pala sa ano, sa Cabuyao Veterinary, yung pumunta sila dito sa lugar namin, nag ano sila ng anti-rabies sa mga aso at pusa. Thank you po sa inyo. God bless po. Pinuntahan niyo yung aming lugar. Ayun. Napaturukan ko naman si Chiki pero tinanghali ako ng gising. Chinat lang ako ng aking kaibigan. Sabi niya pumunta ka na, nandito na ang team. Ayan, thank you so much po. Shoutout po sa mga taga Cabuyao Veterinary Clinic. Ayan. Cabuyao City Veterinary. May page po sila sa mga ano, gustong makaano ng kanilang mga schedule. I-add nyo lang po yung page nila. Makikita nyo po yung schedule nila. Iba-iba. Iba-ibang subdivision at ano. Kaya add nyo na po yung page ng Cabuyao City Veterinary para updated kayo sa mga may alaga dyan. Para mapaturukan nyo yung alaga nyo na aso o pusa man yan. Siya bang naiiwan? At ang hirap. Sa Phase 2 ako namili kasi bumili ako ng headset. Gawa ng ang aking kanta-kanta sa isang app ay hindi ako makakanta. Sira ng aking headset kaya bumili ako. Tapos namalengke na rin diretso. Tabi muna natin yan. Tapos hayaan natin ang ating Ating carrot. Ayaw kasi nila na maraming gulay kaya konti lang ilalagay ko, gawa ng baka mamaya hindi na naman sila magsikain. Konti lang gulay ilalagay ko para lang talaga, Diyos ko, sa akin ang gulay na to. So, mga bata talaga ayaw ng gulay. Galit na galit si Chiki eh. Nakahuli ako ng sisiw. <laughs> Galit na galit si Chiki, inaaway eh. Ayan, dalawahin natin na video. Bye-bye! Magte-take tayo ng isa pa para tapusin ninyo.